Ano, sumasama yung pakiramdam ko.
Sumasama pa rin lalo. Anak ng teteng naman talaga eh, no?
Hindi ako pinagpapawisan talaga. Parang walang talab.
Walang talab.
Mm.
Oh. Eto, tingnan ko kung may talab na to. Baka may talab na to. Gosh. Uy. Uy.
Mm.
Nangyari sa'yo? Nosh.
Giniginaw ako.
Ang giniginaw?
Giniginaw ako.
Oh. Mainit ka.
Naman ang pakiramdam ko eh.
Ano naman ginawa ang pinagagawa mo?
Basta sumama lang pakiramdam ko.
Masama pakiramdam mo?
Oo.
Ano bang ginawa mo sa galing kanina?
Dito lang.
Oh.
Ang linis.
Tapos sumama na pakiramdam mo.
Mm.
Yan, uminom ka na ng gamot. Ano pa rin? Mainit ka pa rin.
Hindi ako pinagpapawisan eh.
Ah, alam ko na yan. May ibang gamot para dyan. Alam ko yung gamot na yan.
Anong gamot? Di pa nga umiepekto yung isang gamot.
Akong bahala, saglit lang. Oh. Hawakan mo.
Ano yan?
Hawakan mo. Ipit mo sa ulo mo. Oh.
Ano yan?
Sino mo? Ano?
Magkano to?
Magkano to? Ano, masama pa rin pakiramdam mo?
Sumasama pa rin pakiramdam ko.
Masama pa rin? Anak ng teteng yan. Oh, ito pa. Oh. Hawakan mo.
Ano, masama pa rin?
Parang lalong ano, sumasama yung pakiramdam ko.
Sumasama pa rin lalo. Anak ng teteng naman talaga yun, no.
Hindi ako pinagpapawisan talaga. Parang walang talab.
Walang talab?
Mm.
Oh. Eto, tingnan ko kung may talab na to. Baka may talab na to. Baka mo.
Mm.
Oh. Ano? Masama pa rin ba?
Medyo, parang ano, parang kulang pa yung gamot eh.
Kulang pa rin yung gamot? Ha?
Oo, parang kulang pa yung gamot, hindi pa rin na maano.
Grabe naman yung sakit na yan.
Ay.
Hindi ka pa rin magaling.
Mm.
Anak ng teteng naman talaga, oh.
Sakit ng ulo ko.
Oh, ito. Ewan ko lang kung hindi kapag gumaling dito. Oh. Oh, hawakan mo.
Mm.
Hawakan mo.
Mm.
Ano? Oh, parang nawala yung lagnat mo.
Parang okay na ako.
Okay ka na?
Oo.
Sigurado ka?
Oo, okay na ako.
Magaling ka na?
Oo.
Eh.
Okay na ako. Kikilos na ulit ako. Alis muna ako.
Oh, alis ka na agad? Kakagaling mo lang?
Magaling na ako.
Saan ka pupunta?
Mm. Sa mall.
Uy, magsha-shopping ka na agad.
Oo.
Ang galing mo talaga.
Okay na ako eh.
Magaling talaga.
Okay na ako.
Magaling ka na, no?
Oo.
Ang galing talaga. Alis ka na ngayon.
Oo. Okay na ako. Maliligo lang ako ah.
Ang bilis ah.
Kulang lang to sa ligo eh.
Ang bilis ah.
Hindi pa kasi ako naliligo eh.
Ayos talaga.
Kulang lang to sa ligo. Ligo lang ako masya.
Anak ng teteng naman talaga oh.
Liligo lang ako.
Ayos ah. Ang bilis gumaling ah. Hindi lang pala solusyon para gumaling eh.